Ang napapabalitang pahayag ni Paulo Avelino tungkol kay Kim Chiu sa isang programa kamakailan ang usap-usapan sa social media ngayon. Sa panayam na ito, ibinahagi ng aktor ang kanyang saloobin patungkol sa kanilang partnership sa screen. Ayon kay Paulo, kinumpirma niya na hindi siya ang paborito ng mga tagahanga kundi si Kim Chiu. Sa kabila nito, nagpapasalamat siya sa mga taga-suporta dahil kasama siya sa tagumpay at kasikatan ng aktres. Pinunto rin niya na hindi siya magiging ganap na sikat kung hindi dahil sa kanyang pagtatambal kay Kim. Bukod dito, ipinaabot din ni Paulo ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga KimPau fans na patuloy na sumusuporta sa kanilang tambalan. Tinukoy niya ang halaga ng suportang ito sa kanilang mga proyekto. Sa kabilang banda, marami naman ang naniniwala na hindi lamang si Kim ang dahilan sa tagumpay ng kanilang mga proyekto kundi pati na rin si Paulo. Ipinaliwanag ng ilan na ang husay ni Paulo sa pagganap at ang kanyang kontribusyon sa bawat proyekto ay hindi dapat maliitin. Sa konteksto ng industriya ng showbiz, mahalaga ang tambalang nabubuo ng mga aktor at aktres para sa bawat proyekto. Ang pagtutulungan ng dalawang magkaibang personalidad at talento ay kritikal sa tagumpay ng bawat proyekto sa telebisyon at pelikula. Sa pagpasok ng digital age, lumalaki ang papel ng social media sa pagpapalawak ng reach ng mga artista at proyekto. Ang bawat pahayag at pagkilos ng mga kilalang personalidad ay agad na nababatid at pinag-uusapan ng kanilang mga taga-suporta at mga kritiko. Sa kaso ni Paulo at Kim, malinaw na may magandang relasyon sila bilang mga kapareha sa screen. Ang kanilang chemistry ay nagiging pundasyon ng kanilang bawat proyekto. Ang pagkakaroon ng magandang samahan sa likod ng kamera ay mahalaga rin para sa pagbuo ng tunay at mahusay na eksena. Sa kabila ng mga haka-haka at opinyon ng mga netizens, nananatiling matagumpay ang career nina Paulo at Kim. Ang kanilang pagiging open sa mga interview at ang kanilang pagbibigay ng pagkilala sa isa't isa ay nagpapatunay ng kanilang propesyonalismo at pagkakaroon ng malasakit sa kanilang trabaho. Bilang mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, ang kanilang mga salita at aksyon ay may malaking epekto sa kanilang mga tagahanga at sa publiko sa kabuuan. Dahil dito, mahalaga ang pagiging maingat at maayos sa bawat pahayag na kanilang binibitawan upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan o kontrobersya. Sa huli, ang pangunahing mensahe ni Paulo Avelino sa kanyang pahayag ay ang kanyang pasasalamat sa suporta ng mga tagahanga, kasama na si Kim Chiu, sa kanilang mga proyekto. Ang kanyang pagkilala sa ambag ng kanyang on-screen partner ay nagpapakita ng respeto at pagpapahalaga sa kanilang samahan sa industriya ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?